Be? Atan tanawon be? Kaabot na siya, gabit-bit man og kuan iyang flower.
Flower. Nakakuha kong flower. Murag sibuyas nga flower.
<laughs> Excuse me. Sa sulod na.
First, um, strawberry. Mura siya yogurt pero oat.
Oat guard daw.
Oat yogurt.
<laughs>
Tapos, uh, mura siya coffee pero oat gyapon.
Oat drink.
Oat gyapon.
Ganahan kay ko ani oh, kaso lang kay gapalpitate man ko, mo-expire siya kay April twenty-one pa. Lamian kay ko ani
Tapos kini um, high protein siya.
plant-based na.
Mo yogurt gyapon eh.
Protein, protein, protein kuan.
Protein siya pero murag yogurt gyapon ang porma.
Protein food. Tara oh.
Upat ka buok na. Abi gani nako og isa ka box ang ihatag kay sa isa ka box, sa isa ka box ang sulod is unom ka buok.
Plant-based with protein, calcium, and vitamins. Nice kayo oh.
Unom ka buok na tag upat ra eh.
Hmm.
Dayon ay bulad.
<laughs> Bulad nga beef.
Beef jerky.
My favorite.
Bulad na siya nga beef.
<laughs>
Tapos saan siya? Harkis original Harka. Ah, vegetarian nga kuan. Mura siya karne oh, pero veggies na siya. Tapos isa ra akong gikuha ani ganina.
Ah, pwede siya pangsagol sa pastagal. Pwede na to ni kanon.
Isa ra akong gikuha ani.
Hmm.
Broccoli.
Broccoli.
Gidugangan og duha ka buok.
Ngano man?
Ambot niya. Yeah, uta, uta, Lisa, uta Lisa.
<laughs> Daghan.
Siya, uta Lisa is get more. Take more.
Daghan kaayo.
Tapos, naay chocolate.
Chocolate.
Chocolates.
Ah, impas dry sani.
Gihatag. Kauban na itong jerky nga pagkahatag. Dayon, orange, di mo ta ko magkuha kay murag medyo ko ano ba?
Hey, muna to ng orange juice.
Bunog na. Tulo ko mo kang gihatag nga orange, ah, upat. O upat. Upat lagi ka orange. Di naghatag din siya isa ka kuan. Paruna. Hmm, hindi mo ta ko mo dawat ani.
Hmm, pear.
Oh, pear.
Dako kaayo.
Tapos, ala nalata.
Ay, daot gamay. Unsa na? Strawberry?
Strawberry nga luspad.
Ay. White strawberry.
Then, nagkuha po ko donut nga kuan.
Mm, nanay mga kuan kaniyo daot na ni.
Donut, humok mo gud akong gikuha. Lahi na po niya nga style.
Uh, hey na po ni. Unsa man ni nga donut didto ni sa bread?
Ana gani siya nga. Oh, ana siya nga uta, uta Lisa, uta Lisa. Ano to, laki.
Hmm.
Ikaw, eh, Vinex. Ano siya nga, eh, eh, uta, uta.
<laughs>
Ikaw, eh, eh. Mula, mula on, uh, palyon. Hindi na.
Okay guys, mao ni among nadawat guys. Nanapod may donut, dapat tong donut gahapon pa to.
Ah, nag, gahapon, nakalinya na siya gahapon. Kay kaysa man sa isa ka sa siman, uh, every week kay isa na maglinya.
Ah.
Daw kay siya maghapon, siya man naglinya. So karon wala man ko gahapon dito. So naglinya ko na tagaan gyapon ko kay wala man ko gahapon.
Hmm.
So dapat ani Friday na wala man ugma kay ah, Biyernes Santo.
Ako'y naglinya gahapon, siya lang nag-unpack. <laughs> Karon, siya na nilinya.
Hmm.
Mao ni among nakuha. Na napay bulak. Ayan.